Hello mga guys! Nandito po ako ngayon sa tindahan nila Ate Ninette. Tsaka po, may ibabalita po akong magandang balita. Mga guys.
Saan yung cellphone ng gripo mo?
Ha?
Mga guys.
Saan yung cellphone nila?
Nila.
Ang galing mo.
Awan. Kinuha niya na siguro.
Mga guys, isang balita po na nakakabaho at nakakatawa. <laughs> Ang Tito View namin po ay umutot ay grabe kabaho. Kaya hindi kami makahinga. Ang mga bi... Ang <laughs>
<laughs>
Hindi ano laki matulog.
ang mga pi- ang mga pintuan ay bubuksan namin ay hindi mabuksan.
Manfantod, pantot ka rin.
Kaya hindi kami makahinga sa baho. Nakulong kami sa baho dito sa tindahan. Tingnan nyo. Ito ang tagal mabuksan ito. Tingnan natin. Ipabuksan natin. Ayan. Oh, yan. Ang tagal-tagal dito ako nag, ano, lumabas yung ulo ko dito kasi kabaho eh. At dito, ilalak muna natin. Okay?
Sabi mo yan yung nagutot.
Tapos, ito naman, it's, ito yung kay Jillian na. Ay, hindi din mabuksan, oh.
Hindi mabuksan.
Ito yun ginalabasan. Okay, urong ka.
Tapos yung nagutot.
Samantala, itong wifi namin. Tapos, ito naman yung tito namin sinasabi namin, palautot at kabaho-baho. <laughs> Ito siya tumatawa, oh. Ayan siya. Oh, oh. Oh, oh, mm. Yung ginatakipan ng muka. Si Tito Biwang pangalan niya, si Jorly Basta Bello. Just start to go, to go, to go. <laughs> Magtabilag ka. Magtabilag ka. Diba? Taray naman ngayon. At saka,
Wait lang, meron pa.
at saka napaka-boring ngayon. At saka, kaya kami naboboring kasi crisis ngayon. Walang nagbibilo. Samantala naman kayo nananahimik kayo dyan tumingin sa amin. This is not for telling doing. Kaya nga kami nag-my day for the time. Pero stop. Eh, tingnan niyo kami. Yan ang gamit namin sa pagpaputi namin. <laughs> Kaya pumuputi itong kasama ko kasi ginagamit ito. <laughs> That is good for the taking losing for the any life thing. That's good. Bye! Tumingin kayo sa susunod namin na drama.
Okay, okay.
Thank you!